Kumusta na ba kayo mga bata? Naaalala niyo pa ba ako? Matagal na rin tayong nagkasama. Ako si Kuya Avot nyo. Halina mga bata, tayo nang matuto para sa kinabukasan nyo. Maraming matututunang bagong kaalaman, kaya matutuwa kayo. Halina, tara na mga bata, sama-sama tayong mag-aral. Kabataan, tuklasin ang kakayahan, ikaw ang yaman ng bayan. Iba't ibang impormasyon at kaalaman sa Avot T V ay matututunan. Tara na, nood na sa Avot T V. Halina matuto sa Avot T V. Avot T V, Avot T V na.
Avot T V na.
Psst! Avot dyan! Mag-aral ka na!
Mama naman eh. Naglalaro pa po ako eh.
Avot! Maligo ka na!
Opo, wait lang po. Oh, nandyan na pala kayo mga kaibigan. Magandang araw. Hay nako, ang mga nanay at tatay talaga natin. Minsan makukulit no? Pero hindi sila mananalo sa kakulitan natin. Tama ba ako? Sige nga, taas ang kamay ng mga kasingkulit ko. Minsan, nagiging pasaway talaga tayo. Kagaya kanina, ayaw ko pang mag-aral o maligo kahit pinagsasabihan na ako ni nanay. Dapat sinunod ko siya kagad dahil alam niya ang makakabuti sa akin. Mali ba ang mag-aral? Hindi naman, di ba? E ang maligo, masama ba yun sa atin? Kaya dapat sundin at galangin natin ang ating mga magulang dahil kapakanan lamang natin ang kanilang iniisip.
Bukod sa pagsunod sa mga utos ng nakakatanda, mahalaga rin marunong tayong sumunod sa mga batas ng ating komunidad. Sige nga, alam nyo ba ang sign na ito at kung saan ito madalas makikita? Tama! Ito ang bawal mag-ingay o keep quiet. Sign na madalas nakikita sa library at sa mga simbahan. Pinagbabawal ang pag-iingay sa mga lugar na ito bilang paggalang sa mga nagbabasa ng aklat at nag-aaral, pati na sa mga nagdarasal. Eh, itong sign na ito, anong ibig sabihin nito at saan natin ito madalas makita? Tama! Ito ang bawal magtapon ng basura o no littering sign na nakikita natin sa mga kalsada. Ipinagbabawal ang pagtapon ng basura kasi nakakadumi ito sa paligid at nakapagdudulot ng pagbaha. Kung may hawak kang balat ng candy o anumang basura, mas okay na ibulsa mo ito at itapon kapag may nakita kang basurahan. Ito, siguradong alam nyo, ano ba ang ibig sabihin pag ito'y pula o berde? Ito ang pedestrian light o pedestrian signal. Ginagamit ito sa mga tawiran o pedestrian lanes para safe ang lahat. Pag nakailaw ang pula, ang ibig sabihin ay huminto o mag-stop. Ulitin nga natin, pag pula, huminto o mag-stop. Pag nakailaw naman ang berde, ang ibig sabihin ay maaari nang maglakad, tumawid o mag-go. Ulitin nga natin, pag berde, lumakad, tumawid, o mag-go. Ilan lang yan sa mga sign o simbolo na dapat natin sundin pag tayo'y nasa labas ng bahay. Subukan natin kung natatandaan nyo ang dapat gawin sa ganitong sitwasyon. Katatapos mo lang kumain ng biskwit, ngunit wala kang makitang basurahan at may nakapaskil na bawal magtapon ng basura. Ano ang gagawin mo? A. Itatapon lang basta ang balat ng biskwit. B. Ibubulsa mo muna ang basura at itatapon lang ito pag may nakitang basurahan. Very good! Dahil may nakapaskil na bawal magtapon ng basura, sundin natin ito at ibulsa muna natin ang balat ng biskwit. At itapon pag may nakitang basurahan. Nakatulong pa tayo na mapanatili malinis ang kapaligiran.
Sa pader ng paaralan, may nakapaskil na bawal magsulat o no vandalism. Nakita mo ang kaklase mo na sinusulatan ang pader gamit ang pentel pen. Ano ang gagawin mo? A. Sasawayin ang kaklase at patitigilin siyang magsulat sa pader. B. Makikisali sa pagsulat sa pader para masaya. Tama! Letter A ang sagot. Kaya may nakapaskil na bawal magsulat o no vandalism sa pader ay para mapanatili natin itong malinis. Sundin natin ito. Kakauwi lang ni nanay at nakita niya nagkalat ang mga laruan sa sala. Inutusan kang ligpitin ang mga ito at linisin. Ano ang gagawin mo? A. Magdadabog at magkukulong sa kwarto. B. Liligpitin ang mga laruan at ilalagay sa lalagyan. Tsaka magwawalis sa sala. Mahusay! Bilang isang mapagmahal at magalang na anak, ayaw natin madagdagan pa ang mga trabaho ni nanay sa bahay. Kaya sundin natin ang utos niya at ligpitin ang mga laruan at maglinis. Ang batang Nabuteño ay mapagmahal at magalang sa magulang at iba pang nakakatanda tulad ni na ate at kuya, lolo at lola, pati na sa ating mga teachers. Ulitin nga natin, ang batang Nabuteño ay tama, tayo mapagmahal at magalang. Maging mabuting halimbawa tayo parati sa ating mga kapatid at mga kaklase. I-share nyo din sa kanila ang inyong natutunan para lahat tayo ay maging batang masunurin at magalang. Gusto mo ba manalo ng Avot T V merch? Magbigay ng tatlong halimbawa ng mga batas na dapat natin sundin sa ating komunidad. Sa inyong sagot, ilagay din ang hashtag Batang Masunurin at hashtag Batang Magalang. Huwag nyo din kalimutan i-follow si Abot John sa TikTok at mag-subscribe sa ating Avot T V YouTube channel. Hanggang sa muli mga kaibigan, paalam!
Kabataan, pagyamanin natin ang karunungan, yan ang susi sa kaunlaran. Yaman ng Navotas tayong kabataan, pag-aaral ay bigyang daan. Habang bata, sanayin at turuan ang tama, alam ni Kuya Avot yan. Hubugin ang isip at kamalayan upang maging mabuting mamamayan. Halina, tara na mga bata, sama-sama tayong mag-aral. Kabataan, tuklasin ang kakayahan, ikaw ang yaman ng bayan. Iba't ibang impormasyon at kaalaman sa Avot T V ay matututunan. Tara na, nood na sa Avot T V. Halina matuto sa Avot T V. Avot T V, Avot T V na.
Mga bata, tayo nang matuto sa Avot T V.
Avot T V na.